Asawa ni Niño Muhlach na si Diane Abby Tupaz, binantaan ang nambaboy sa anak. Kapatid ni Niño na si Angela, may cryptic post patungkol sa hustisya. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya. Yan ang nanggagalaiting pagbabanta ng asawa ni Niño Muhlach na si Diane Abby Tupaz. Ito'y sa gitna ng kontrobersyang pinag-uusapan ngayon sa social media hinggil sa isang blind item tungkol sa baguhang young actor na pinagsamantalahan umano ng dalawang powerful gay executive mula sa isang T V network. Wala mang binabanggit sa mga naglabasang report sa mga news publication at online entertainment sites, kalat na ang balitang ang tinutukoy umano sa blind item ay ang anak ni Niño na si Sandro Muhlach. Sa pamamagitan ng Instagram post, nagpost ang asawa ni Niño at stepmother ni Sandro ng mahabang mensahe para sa mga taong nang walang hiya sa isa nilang kapamilya na hindi niya binanggit ang pangalan. Ayon kay Diane, gagawin nila ang lahat para makamit ang hustisya at maparusahan ang mga taong nambaboy sa kanilang anak. Narito ang buong post ng misis ni Niño. Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga, tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya. Habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa nyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Ang matapang na pahayag ni Diane gamit ang hashtag, hashtag justice should prevail. Nagpost rin ang kapatid ni Niño na si Angela. Anya sa kanyang Instagram story, "Our family will be the one to break the injustice all other artists are facing. This has to stop. We will fight for justice." Buong pahayag nito. Nauna rito, nagpost din ng cryptic message si Niño sa kanyang Facebook page na pinaniniwalaang para sa mga taong nasa likod ng pangahalay sa kanyang panganay na anak. Sabi ng dating child wonder, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Nirepost ito ng ilang kapamilya ni Niño kabilang na ang aktor na si Andrew Muhlach at anak ni Aga Muhlach at Janice de Belen na si Luigi Muhlach.